Isang pagbabalik tanaw sa mga pangyayari noong nakaratay pa sa ospital sa Roma si Pope Francis sa special report ni Radyoman Elmar Acol.
Annuncio vobis gaudium magnum. Habemus Papam.
Ilang araw pa o ilang linggo ang antayin ng buong mundo upang marinig muli ang naging pamusong kataga sa Latin o ang Habemus Papam na sa Ingles ay We Have a Pope. Una itong naging bukang bibig ng bigkasin noon ni Cardinal Protodeacon ang Senior Cardinal Deacon nang mapili naman si Cardinal Jorge Mario Bergoglio bilang ika-266 na Santo Papa ng Catholic Church at bilang kapalit noon ni Pope Benedict XVI na mag-resign noong taong 2013. Na magtungo tayo kamakailan sa Roma, Italy habang nasa banig pa ng karamdaman si Pope Francis sa Gemelli Hospital mula Pebrero 14 ng taong kasalukuyan, iba't ibang sekta na ang nagpaabot ng pagdarasal para sa paggaling ni Pope Francis. Napuno ng mga bulaklak ang estatwa ni St. John Paul II na nasa harap lamang ito ng ospital kung saan doon nagbi-vigil ang ilang mga deboto para ipanalangin ang paggaling ng Santo Papa. Sa mga panahong yun, kumalat na ang mga balitang naghahanda na umano ang Vatican sa gagawing paglalamay kay Pope Francis. Ilan pang mga analyst naman ang naglabas pa ng mga pangalan ng ilang mga cardinals na matunog na siya umanong posibleng ipalit kay Pope Francis. Ang mga ito at iba pa ay tinuring na fake news dahil sa inabot pa nga si Francis ng Easter Sunday na nagpakita sa St. Peter's Square. Habang nagpapagaling sa kanyang sakit sa double pneumonia si Pope Francis, ang ilang deboto o mga pilgrims na nasa Vatican para sa Jubilee Year ay isinabay na rin ang pagdarasal sa paggaling ni Francis. Sa lugar na ito ang pamusong lugar sa Vatican kung saan dito nga palagi nagtitipon ang napakaraming mga Kristiyano, mga Katoliko na dumarayo pa sa iba't ibang dako ng mundo. Sa nakalipas na 12 taon na panunungkulan ni Pope Francis, naging parte na ng kanyang papacy ang St. Peter's Square. Gayunman sinong mag-aakala na itong nakalipas na linggo, nilibot pa niya ang St. Peter's Square sakay ng Pope Mobile upang batiin ang libo-libong mga deboto sa araw ng pagkabuhay. At sino mag-akala na yun na pala ang kanyang huling araw at pamamaalam. Yan ang ating special report mula rito sa Vatican sa Roma. Ito si Radyo Manel Maracol, TatakRMN.